Alright, so good day mga Ka-Yammers. Kamusta po ang lahat? Alright, so for today's video mga Ka-Yammers, ipapakita ko sa inyo kung ano yung uh, nakikita or anong meron dito sa gauge ng Rusi Adventure X, okay? At kung paano mag-adjust ng relo nito, okay? So please stay tuned. Alright, so mga Ka-Yammers, ayan yung itsura nung panel gauge ng ating Rusi Adventure X na si Luck. Okay? So ngayon papakita ko sa inyo kung anong mga nandito sa panel gauge ng Adventure X. Okay? So start natin or i-on natin. Okay? So yan mga Ka-Yammers, no? Uh, meron siyang R P M dito. Okay, uh, nandito rin yung kanyang speed meter, kung ilan yung takbo mo, uh, kilometers per hour, right? Nandito yung fuel gauge. Yung fuel gauge. Ito yung temperature, okay, ng makina mo. So, naka liquid cooled. Okay, itong Adventure X mga Ka-Yammers. Right? So, ito yung cool at ito yung high or heat. Yan. Then dito makikita mo yung check engine. Okay. Ito kung naka-park light ka. So may switch yan dito.
Yan. Okay. Yan. And then, nandito yung temperature. Okay, temperature for today. Then, ito yung orasan. Dito yung odometer, mga Ka-Yammers. Okay. Alright, so mga Ka-Yammers, no, subukan natin i-start. Ayan. So again, ito yung R P M niya, mga Ka-Yammers. Okay. Pag binuksan natin yung ilaw, ayan. Pag nag-bright, okay, makikita mo dito kung naka-bright ka o hindi. Ayan. Okay, buksan uli natin. <clears throat> So dito rin makikita mo yung turn signal. Yan. Okay. Hazard. Okay. And then dito mga Ka-Yammers, meron kang dalawang buttons dyan. Isang select at isang adjust. Okay. Yung select, pag pinindot mo yan, yan, makikita mo yung trip mo. And then yung odo. So itong trip, pwede mo i-reset by pressing the adjust button. Right? So pagka nilong press mo to, marireset yung trip mo sa zero. Okay. Balik natin sa odo. Yan. So nandito yung relo. So ganito lang yan mga Ka-Yammers, no? Madali lang naman i-adjust yung relo. Gagawin mo lang, i-long press mo tong adjust button. Pag nilong press mo yung adjust button, Yan, makikita mo magbi-blink na siya. Pag nag-blink na yan, okay? Pag nag-blink na yan, pwede mo na siyang adjust dito. Ito yung pipindutin mo para magbago yung number. Yan. Tama. O, eleven, twelve. Ayan. So, naka-military time yan. Balik natin sa ten. Yan. Tapos, para maurong mo yung pag-set, pipindutin mo ng isang beses lang yung adjust. Lipat na siya. And then, pag gusto mo i-adjust naman yung pinakadulo, pipindutin mo ulit siya. Yan. Pag okay na yung time, pindutin mo ulit. Yan. So, pag nawala na yung nagbi-blink, ibig sabihin, all set na yung relo mo. Okay? So, yan yung mga nakikita sa panel gauge ng Rusi Adventure X, mga Ka-Yammers. Okay? So, yan siya. So, meron din ditong uh, shade, at least. Para at least hindi ma... Kita mo pa rin yung panel gauge mo maski maaraw. <clears throat> Okay, nandito yung U S B port, malapit rin sa panel gauge mo. Ito yan. Okay. So, yun lang mga Ka-Yammers. Ayan yung ating panel gauge. Alright, so yun lang mga Ka-Yammers. Uh, that's all for today. Uh, if you like the video, please don't forget to share and subscribe. Okay? So, antayin-antayin nyo lang kayo sa mga next video natin uh, regarding dito sa ating Rusi Adventure X. Right? So, thank you mga Ka-Yammers and peace out.
But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.